Nak, Alex, nak, alis lang ako ha.
Pa, ayaw video ba?
Sige na, alis lang ako.
Birthday ko pa.
Sunduin ko muna yung nanay mo.
Ay, Pa?
Alright.
Para hindi ako mahal ba? Dapat
Alis lang tayo, mga lods. Sunduin ko si Mrs. ngayon. Ang ganda ng panahon. Dito pala ako nakatira, mga lods. Diyan sa bahay na yan. Mamaya sasabihin ko sa inyo kung magkano renta namin dito. Yan bahay na yan. Yan, laki. Sunduin ko lang si Mrs. Yan o, yung renta namin laki. Alis lang tayo, mga lods. Sunduin natin si Mrs. Gulat ako. Ito yung lugar namin dito sa Vancouver, mga lods. Dito kami nakatira sa may Fraser Street. <clears throat> Sunduin natin si Mrs. Nasa ano kasi siya eh, nagtatrabaho si Mrs. sa hotel. Pero doon na natin susunduin sa SkyTrain station. Videohan lang para makita niyo yung place dito, mga lods. <clears throat> Alas 5:07 yung oras dito ngayon, mga lods. Dito tayo sa Fraser Street, Vancouver. <clears throat> Susundo lang tayo kay Mrs. dito sa may SkyTrain Station. Medyo gumagalaw yung camera ko, mga lods.
Mga kaluds, mga kaduling. Ito yung Fraser Street, mga lods. Mas makita niyo rin kung anong itsura dito. My dreams were willing tears. Busy talaga dito sa Fraser Street. Fraser Street 49 Avenue. Ganitong oras kasi dami ng nagsiuwian kaya medyo busy dito ngayon. Mamaya, mga lods, <clears throat> pag-uusapan natin ng kung magkano ang renta namin dito sa Vancouver. Family of three, tatlo po kami. Isa, isa lang kasi yung anak namin. Tapos eh, nagre-renta kami ng 2 bedroom dito sa Vancouver. Kaso walang laundry yung bahay namin. Pero mura na rin yun kaysa sa iba. Yung iba kasi pumapalo ng 2,500, 2 bedroom, 2,300, mga ganyan. Yung 2,500 may laundry na yon. Kaya medyo okay lang din. Yan, tuloy natin. Tuloy natin, mga lods, pinutol ko kanina. Ito na yung 49th Avenue, mga lods. Bali, pupunta tayo dito sa may, ano ba tawag dito? Langara Station, dito sa may 49th Avenue. 49th Avenue, Cambie Street. Madadaanan natin dito yung Langara College, mga lods. Yung school, Langara. Sinasabi nila na mas mura daw dito sa Langara. Marami Pilipino din dyan nag-aaral, mga lods, sa Langara. Ayan, ito.
Yung building ngayon, mga lods. Ayan ang Langara. Hindi ko, ayan, Langara na yan, mga lods. Di ko lang ma-focus kasi walang tagahawak ng camera, mga lods. Hindi ko maipakita na maayos. Ganito kami araw-araw dito, mga lods. Sinusundo ko si Mrs. dito para makatipid din sa kuan, sa pang-araw-araw na pamasahe niya. Nagbabas lang kasi siya papunta sa work. Minsan, pag weekend, Sabado, Linggo, hinahatid ko siya sa trabaho sa umaga. Tapos pag uwi niya, sinusundo ko talaga dito sa may Langara Station. Malapit lang kasi sa bahay, kaya wala, may bus na didiretso dun sa bahay, kaso nga lang, daming dinadaanan. Dito na yung mga lods. Yung maraming tao na yan, yan yung Langara Station. Yan. Ito na yung Cambie Street. Cambie Street and 49th Avenue. Na si Mrs., mga lods, hindi niya alam na nandito na ako. Tara na!
Park.
Ayan na! Ha?
Ilat. Dire. Ulo eh.
Kaya nagpark dito kanina ba? Kaya ito si Mrs., mga lods, pagod. Pagod si Mrs., mga lods.
Napad kay ulo.
Dito na kami, guys, saglit lang. Sinundo ko yung si Mrs. Kunin ko lang yung bag. Mamaya pag-uusapan natin. Bale, ito yung loob ng bahay, mga lods. Ito yung living room, maliit lang. Kusina. Dalawang kwarto lang ito, mga lods.
Ay, sa ikuan ha, ang rice cooker niya. Ikuan ko.
Dalawang kwarto. Ayan, oh. Ito, isang kwarto sa anak ko. Tapos ito, washroom. Pasensya na kayo sa bahay ko, mga lods, medyo magulo. Ito naman yung isang bed.
Dito ang trabaho na.
Ipatingin ko rin sa inyo mga lods yung labas nito.
Ang kagkuan ha?
Bali, ang renta namin dito mga lods, 1,770 lang per month. 2 bedrooms. Bali, tatlo lang kami dito mga lods. Papakita ko sa inyo yung one labas ng bahay. Bali, dalawang ano to unit. Isang unit sa ito. Ito yung labas namin mga lods. Napakaganda. Yan o. Ito yung labas namin mga lods. Sulit na rin yung renta namin. Mura na rin. 1,770 nasa downtown Vancouver. Ito naman yung harap. Lang. Bali yung may-ari ng bahay, nandito nakatira mga lods. Yan, yan, dyan nakatira mga lods. Yan. Ito yung ano namin. Ito yung isang kwarto, bintana. Tapos yung kusina. Ah, isang kwarto, ito rin. Tapos kusina ito. Yan, tama lang sa amin tatlo. Sulit na rin. Napakamura na para sa amin at saka dito sa Vancouver. Di ba? Yan. Ito yung labas mga lods. Para makikita yung buong bahay talaga. Yung sasakyan ko naman dito lang nakapark sa labas. Yan o. Diyan lang nakapark yung sasakyan ko. Tapos dito ang bahay. Yan ang sasakyan ko. Ito yung paligid dito mga lods. Yung mga puno dito, may mga dahon na. Yung mga puno na yung mga lods, magiging kulay ano, mag-iiba yung kulay kapag fall. Ngayon kulay green. Itong street na to mga lods, ito yung Fraser Street. Ayan o. Fraser Street. Ayan. Ito yung itsura ng bahay mga lods. Tapos malapit, malapit sa mga ano, sa bus stop. Ito sa harap, bus stop yan mga lods. Ayan o. Yan. Bus stop yan. Napakalapit lang. Diba? Maganda.
So, yun lang mga lods. Sana eh mag-subscribe kayo sa channel ko. Medyo bago pa kasi ako dito sa YouTube. Para updated kayo sa mga video ko dito sa Vancouver. Paki-subscribe na lang po at saka i-click yung notification bell para updated kayo sa mga video ko dito sa Vancouver. Alright. Maraming salamat mga lods. God bless everyone. Hanggang dito na lang. Bye.